Tapos na kami guys, namili ng mga halaman doon sa ano, ayun, Angel Garden. Ang ganda ng mga halaman din nila, at saka yung mga paso nagugustuhan ko guys. So meron naman din silang katabi dito. Sa susunod, gagala din tayo dyan. Kaya baka mayroon ako magugustuhan dyan. Bukod doon sa Angel Garden. So andito na kami guys, pauwi na kami. Ayan, sa wakas nakabili na ako ng aking lemon na green. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Basta yun na yun. At nanghingi ako ng ila, ano, ang tawag ito, calling card ba to? Angel Garden. Ah, sabi na? Ayan, ayan, ayan. Ilagay natin dito yung ano nila. Para klaro. So, yan. Yan yung ano nila. And ay Perla de la Cruz Angel Garden. Ayan. So, ayan. Pauwi na tayo guys. Tapos na tayo na malengke. Gulay lang muna ang ating pinamalengke at saka alimango. Pauwi na tayo. Traffic, traffic. Kasi uwian na. Magko-closing time na. Hala, nakalimutan kong bumili ng walis. Binaba ko pa naman yun. Nakalimutan ko ang walis. Sa susunod na lang. So, nagpa-reserve na ako nun guys sa Angel Garden ng aking bibilhin para next time naka-ready na. Nag-order ako ng lemon, tsaka nandoon yung makopa na hinahanap ko. At saka nagpahanap ako ng bonsai na mango. At saka mango, Indian mango, at saka meron ng kalabaw. Tawag dyan, kalabaw na mangga. Yung malalaki, yung green, yellow. Eh, hahanap nila ako ng star fruit. So, ipa-reserve ko yung aking nakita na lalagyan ng mga halaman. So, next time pagbalik ko, bibilhin ko yun. Naka-discount ako kay ate. Ang mumura ng mga paso nila doon. Kaya naengganyo ako kasi doon usually sa binibilhan ko, banda sa amin, medyo pricey. Yung paso nila na ganun. Sa kanya, 200 lang yung ganong kalaki. Dala, ayan, ito pala. 200 lang to. Ang ganda na. Tsaka ito, bumili na ako guys. Ang ganda-ganda. So, hindi ko alam kung ano ilalagay ko dyan. Halaman. Basta. Oh, hindi ko akalain na makabili ako ng hinahanap ko. Andito na. Nagpa-reserve na lang ako. So, yan guys. Masaya ako ngayon dahil nakabili ako ng aking gusto na hinahanap ko na matagal na. So, ayan. Kasama ko si Kuya. <laughs> So, ayan, oh, ang ating daanan ngayon. Traffic, traffic. Pauwi na kasi, ang init-init na sa daan. So, yan. So, ito ang nangyayari dito sa likod. Sa likod nangyayari, guys. Traffic din, oh. So, yan. So, yun. Ang init-init. Yun, guys. Ang saya-saya ng ating lakad ngayon. Nag-enjoy ako. So, yan. Nakabili na ako ng aking kailangan. Wow, I'm happy. I'm very happy, happy. Mahilig ako ng prutas, kaya gusto ko magtanim sa bahay. Kaya i-bonsai ko na lang yun, ilagay ko sa paso. Kasi kung mangga, ilagay ko sa ano, nako, baka basagin yung pader. So next time, bibili ako ng avocado din. I-bonsai ko na lang, ilagay ko sa paso para mayroon akong avocado. So, ito nangyayari ngayon. Pauwi na kami. Daan na lang siguro tayo ng ano. Dadaan na kami ng, bibili kami ng ano, guys. Dadaan kami sa bilihan ng mga ano, ano tawag dyan? Pagkain ng aso. Bibili ako ng dog food saka cat food. Ay, I'm so happy. Nabili ko na ang gusto ko.